Ah, lasing na lasing ako.
Yan, tagal ni tatay no.
Ah, natutuka ako. Mga anak, nandito na ako. Oh, ikaw, Iris. Pagkain mo nga ako. Nagugutom ako. Tami, tignan mo rin ako ng kape.
Po, tay.
Ay, salamat.
Tay, ba't...
Nakapagkape na ako. Papasok na ako sa trabaho. Anak, Iris, pakibot mo nga yung bag ko.
O anak, iabot mo ba yung bag ng tatay mo at papasok mo siya sa trabaho?
Sige po, Nay.
Isang, papasok na ako sa trabaho. Ikaw nang bahala sa mga bata. Pakainin mo na lang, ha.
O sige, Ten, ako nang bahala sa mga anak natin.
O, sige, pasok na ako.
Kaya mag-iingat ka. Mga anak, kayo mo nang bahala dito ha. Bantayan niyo yung tindahan, may pupuntahan lang ako.
Nay, saan po kayo pupunta?
Ah, basta may pupuntahan lang ako importante. Kayo nang bahala dito, huwag niyong iwanan yung tindahan ha.
Ate, saan kaya pupunta si nanay? Parang nagmamadali siya paalis eh.
Di ko nga rin alam, Tami. Siguro mas maganda. Sundan na lang natin siya kung saan siya pupunta.
Sige, ate. Tara ate, sundan natin si nanay. Huwag ka maingay. Bu.
Tagal naman ni Isang. Ano kaya yun? Oh, ang tagal mo naman.
Naku, pasensya ka na. Kanina ka pa ba dito? Yung mga anak ko kasi, yun doon pa eh.
Kanina pa ako nandito. Ano, tara na.
Tara na.
Tara Isang, bilisan natin. Baka may makakita sa atin.
Tara.
Ate, sino kaya yung kasama ni nanay?
Siguro laki niya yon. Kailangan ito malaman ni tatay. Ganun pala ginagawa ni nanay kapag wala siya.
Tara na ate, para pagka-uwi ni tatay, sasabihin na lang natin.
Tara na. Bata! Bata! Wala!
Ate, ang tagal naman ni tatay. Kanina pa tayo naghihintay eh.
Oo nga. Siguro padating na yun. Hapon naman na eh.
Oh, mga anak, andito na ako. Oh, ba't wala rito nanay niyo? Nasaan nanay niyo? Saan pumunta?
Tay, si nanay. Tay, may sabihin po sana ako sa inyo. Tay, kaganina po siya umalis. Tapos po sinundan po namin. May nakita po kami lalaki kasama niya.
Opo, tay. Totoo po yung sinasabi ni ate. Sinundan po namin si nanay, tapos po may nakita kami kausap ni nanay na lalaki.
Mga anak, totoo ba yung sinasabi niyo na may kausap ang nanay niyo lalaki? Sige, pagdating ng nanay niyo, kakausapin ko siya kung totoo yung sinasabi niyo. Ngayon, magpapahinga muna ako dahil pagod ako sa pagtatrabaho.
Oh, Isang, nandiyan ka na pala. Isang, may sinabi sa akin mga bata. May kasama ka raw lalaki. Kausap. Totoo ba yung sinasabi ng mga bata sa akin?
Ano ka ba naman, Gustin? Ang tagal-tagal na natin mag-asawa. Tumanda na nga tayo eh. Nagseselos ka pa. Ayan oh, may dalawang anak naman tayo oh. Tsaka yung mga batang yan, hindi naman lumalabas ng bahay yan. Nagtitinda dito yan eh. Paano sasabihin nila na may kasama ako?
Ah, ganun ba, Isang? Sige, Isang, naniniwala naman ako sa'yo. Kumain ka na muna dyan. Kumain na kami ng anak mo.
Hindi na, busog pa ako eh. Tsaka magpapahinga muna ako. Medyo malayo yung pinuntahan ko. Napagod ako.
Nay, pwede po ba kami lumabas? Maglalaro lang po kami saglit. Wala po kasi kami ginagawa dito sa bahay.
Oo naman, Tami. Wala naman kayong ginagawa pala ni Irish dito. Basta huwag niyo kakalimutan bago magtanghalian, umuwi na kayo para sabay-sabay tayong kumain.
Sige po, Ate Irish, tara na.
Ayos, wala na yung mga anak ko. Matawagan ko nga uli si Randy. Oh, mahal, kumusta ka na? Ha? Hindi kasi ako makaalis ng bahay. Walang magbabantay dito yung mga anak ko eh. Tsaka nakabantay sa akin yung mga anak ko. Sa susunod na lang ulit tayo magkita. Oo, basta pag ano, may oras ako, i-chat na lang kita basta hindi alam ng mga anak ko tsaka ng asawa ko. Hmm. Ha?
Isang, sinasabi ko na nga ba, totoo yung sinasabi ng mga anak mo na may kausap kang lalaki.
Gustin, nandiyan ka na pala. Mali yung iniisip mo. Magpapaliwanag ako.
Isa, huwag ka na magpaliwanag sa akin. Narinig ko lahat ng pag-uusap nyo. Tawag-tawagan pa kayo mahal-mahal. Totoo nga sinasabi ng anak natin na niloloko mo ko.
Tay, ano po nangyari?
Yung nanay mo, narinig ko pinag-uusapan nila ng lalaki niya. Totoo nga, niloloko ko nito ng nanay niyo.
Oo, Gustin, naaminin ko na. Na may lalaki ako at totoo lahat ang narinig mo. Sawang-sawa na ako dito sa buhay na to. Bakit ikaw naman ang may kasalanan ah? Wala ka namang ginawa kundi magpabaya. Puro ka na lang trabaho, trabaho. Tapos kami ng mga anak mo ano, maghapon lang dito.
Bakit, Isang? Hindi ko naman kayo pinabayaan lahat ah. Nagsusumikap ako, nagtatrabaho ko para mabuhay kong pamilya natin. Ayan na, tinayo ko kayo ng tindahan. Para kahit paano may libangan kayo rito, may, may kaunti tayo pinagkakakitaan. Bakit hindi ka ba ba makontento sa buhay natin?
Kontento? Sa tingin mo ba, Gustin, makukontento ako sa buhay na ganito na binigay mo na yan simpleng tindahan na yan? Hindi ako makukontento sa ganyan. Yon, yung bago kong kakasamahin ngayon. Baka siya ibigay niya sa akin ang lahat ng gusto ko. Doon ako makukontento. Kaya buo na yung desisyon ko na aalis na ako sa pamamahay na to. Sawang-sawa na ako.
Nay, huwag po kayo umalis.
Kayo umalis.
Mga anak, tatanungin ko kayo kung kailan kayo sasama, sa akin o sa nanay nyo. Dahil wala na akong tiwala dyan sa nanay nyo. Dahil papalisin ko na yan.
Hindi mo na ako kailangan paalisin. Patawarin niyo ako mga anak, pero buo na ang desisyon ko. Aalis na talaga ako sa bahay na to.
Buti, luto na tong ulam. Magising na si tatay. Tanghali na kasi, papasok pa siya sa trabaho. Tay! Tay! Di po ba kayo papasok?
Baka hindi mo na ako pumasok na. Eh, medyo may hangover pa ako. Saka, alam niyo naman, masama pa loob ko. Buhat nang iniwan tayo ng nanay niyo. Sige, kumain na kayo dyan. Mamaya na ako, matutulog muna ako.
Sige po, Tay. Tami, tara na, kain na tayo.
Oh, mga anak, papasok na ako sa trabaho ha. Oo nga pala, bibilin ko sa inyo, may bigas dyan, magsaing na lang kayo ha. Tapos, yan na lang kayo kumuha sa tindahan natin ng ulam. Pero ibibilin ko po sa inyo, bantayan niyo yung tindahan. Pag may bibili, bentahan niya. Paano, papasok na ako ha. Malayo yung pinagtatrabaho ko. Paano, sige, alis na ako.
Sige po, Tay. Kami na po bahala sa tindahan. Pati po ako na po magluluto ng kakain namin. Sige po, Tay. Ingat po kayo.
Oh, sige kayo, mag-ingat din kayo dito ha.
Sige po, Tay.
Uh, ah, lasing na lasing ako.
Yan, tagal ni tatay no.
Uh, matutuka ako. Mga anak, nandito na ako. Oh, ikaw, Eris. Pagkain mo nga ako. Nagugutom ako.
Sige po, Tay.
Tami, tignan mo rin ako ng kape. Uh,
Eh tay, lasing na naman kayo. Ba't araw-araw na kayo nagiinom? Ano bang problema nyo?
uh,
Oo nga, Tay. Parang napapadala sa yung pag-inom nyo. Tay, dati naman, ah, di kayo nag-iinom yun. Nandito pa si nanay. Ngayon iniwan na tayo. Parang araw-araw na kayo umiinom. Tay, ano bang problema mo? Ba't ka nagkakaganyan?
problema, anak. Oo, anak, malaki problema ko. Simula nang iniwan tayo ng nanay nyo. Dinadaan ko na lang sa pag-inom-inom para makalimutan ko ginawa sa akin ng nanay nyo. Panloloko. Pinagpalit niya ako sa ibang lalaki. Kaya tinatanong niyo ako kung anong problema ko. Yan ang problema ko. Wala kayong problema ko talaga.
Opo, tay. Naintindihan ko po kayo. Pero sana tanggapin na natin na wala sa pamilya natin si nanay.
Oo nga po, Tay. Pero sana, Tay, kahit wala na si nanay, iniwan na tayo. Huwag niyo kami pababayaan. Katulad niyo, Tay. Pati sarili niyo, napapabayaan niyo na din.
Oo nga mga anak, tama kayo. Pati sarili ko, napabayaan ko na.
Lalo-lalo na ngayon, napabayaan ko kayo. Kaya, mga anak, mapatawad niyo ako sa pagpapabaya ko sa inyo.
Okay lang po yun, Tay. Mapapatawad ko na po namin. Basta po, Tay, pangako niyo po sa amin na magbabago ka na. Kasi po, Tay, mahal na mahal ka po namin. Oo nga po, Tay. Mapapatawad na rin po kita. Tay, kaya nga po kayo yung pinili namin kasi mahal ka po namin.
Mga anak, maraming salamat sa inyo, napatawad niyo na ako. Pangako ko sa inyo, magbabago na ako, sa hindi ko na kayo pababayaan. <laughs>